Grabe, nasira ang bahay. Alam nyo ba, ang sabi ng PAGASA, may mga 12 hanggang 14 pang bagyo ang dadating sa Pilipinas hanggang Disyembre. Kasama ang bahay ni Liit sa 73,000 na nasisirang bahay ng mga bagyo ngayong taon. Eto na, nahinto raw ang kanilang happy hour dahil sa pag-eksena ni Liit. Heto na ang kadrinking session ni Venus. Liz, humarap ka na.
Ginagawa mo babae ka hanggang dito sa face to face nakarating tayo.
Ay, nakikialam ka!
Totoo lang.
Wala kang pakialam!
Ang liit mo, ang tapang mo. Ako patulan mo.
Or talaga?
Ako patulan mo.
Wala kang pakialam!
Ate Liz, upo ka na. Magkabuhok
Tutupiin kita sa walo.
Huwag kang
Gusto
tayo.
makialam!
mo pa?
Pakialam!
Magkabuhok tayo, Ate Liz.
Hindi makikialam eh.
Ay, nako, huwag kang
Magkainuman kami.
Ate Liz, Ate Liz.
makialam dito. Hindi mo problema to.
Ang ganda ni Ate Corina, oh, may tatanong siya sa'yo.
Hindi mo problema to.
Kalma.
Huwag kang
Gusto ko yung galit siya, tapos sabi niya, <laughs> nagay kay Ate Corinne.
Meron siyang pagkalma eh na naganap. Oo.
Hay nako, o eto na. Alam nyo, yung alak na yan talaga. Mapupunta lang yan sa dalawa, sa maganda, pag natulog ka, at sa masama, pagka nag-away-away na dahil sa alak. Okay, o ano naman ang patotoo mo, bakit kay Venus ka kumakampi?
Nagiinuman po kasi kami noon. Nilapitan nito. Alam ko po nilalambing-lambing lang. Eh, magulat na lang ako eh. Bigla siyang sumigaw eh. Hinambalos kagad si Venus ng dos por dos. Hinangga naman nito. Nasyak naman po ako.
Nakainom na rin si nanay.
Hindi ko po alam kung nakainom siya. Eh, nasyak po ako. Bigla po akong, yung pagkakasyak ko, bigla akong nabawi. Inawat ko sila.
Nasaan ba yung dos por dos na yan? Alaga mo ba yan?
Hindi po, nadadampot ko lang po.
Ah, nadadampot mo.
Ang dami naman sa area nila kung twice na po.
Oo, eh, hindi. Nagiba ang bahay, di ang dami niyang armas.
Opo, opo.
Yan lang ba ang nakita mo? Dalawang beses daw nangyari.
Nung unang beses po, wala po ako. Yung pangalawa po.
Oo. Pero hindi ba sa palagay mo nakakainis naman yung parating nangungutang?
Yun na nga lang po, kaso nga lang, may mga dating kasi to pag naalala kasi may paglalambing. Na hindi ko naman po alam na mamasamain niya. Ang sa akin lang, kung ako pinatulan niya, papatulan ko yan, tutupin ko sa walo yan.
Dapat.
Ang gandang linya sa ano?
Magagamit ko po yun.
Oo, itutupi kita ng 8.
Oo. Opo.
Nako ha, iba yan ha.
Nako, si Ate Venus daw kasi paglasing dun lang daw malambing.
Ibang klase. Ah, ganon. Pero yung paglalambing niya may kasamang pautang, eh, wag na lang, hindi ba?
Mm-mm. Pautang, opo.
Okay, so ito ang panig ni Venus at ni Liz. Alamin naman natin kung ano ang panig ni Liit. Napadaan lang, naging instant referee pa kila Venus at Liit, pero kahit si Liit ang nanghampas, si Liit pa rin ang papanigan niya. Alan, humarap ka na. Okay, Alan, kaano-ano mo siya?
Kalugar po yan. Kalugar ko po. Sa, apo.
Ah, kalugar mo. Okay, kaibigan. O bakit kahit na siya yung nanghampas, sa kanya ka pa rin Nakakampi.
Siyempre po, meron po siyang mga inano sa tao na napadaan po ako. Eh, may alitan po sila. Narinig ko lang po doon sa, ano, sa pinagabayan nila. Ngayon po, nung nakita kong namalo nga to, bigla ko pong inawat.
Oh.
Siyempre, kakilala ko po, inuwi ko po sa bahay na lugar namin.
Sa palagay mo, meron naman siyang sapat na dahilan kung bakit siya super galit.
Maaari po, kasi po eh, nagulat ako, pinalo yung bigla yung Venus eh. Doon sa pinagdaanan ko, Eskinita.
Oh. Ano bang pagkakakilala mo kay Nanay Liit? Mabait naman na tao, ano?
Meron po naman, mabait naman po yan.
Oh.
Kaya lang po, kaya talagang trabaho niya po, nag-aano po ng mga basura. Mga kalakal, nagbebenta.
Okay.